For today's video idol, ngayon idol, continuation po ito idol sa pag-abono natin kahapon. So ngayon idol, gawin nating malapitan at saka ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit ganun kalayo ako mag-abono mga idol. Ganito po kasi yan idol. Ito idol, isampling natin to idol. Example natin. Itong luya idol, napakarami pong ugat nito. At saka malalayo po yung abot na mga ugat. Ito at saka itong puno halos mag-abot na po yung mga gamot niyan idol. So example natin idol, i-try natin ito idol. Ito yung puno. Tapos dapat dito lang kayo banda mag-abono idol. Huwag niyong ilapit masyado sa puno kasi nga itong luya idol, hindi talaga ito advisable na mag-abono. Pero kung marunong kayong mag-abono idol, mas okay. Kasi nga mas lalaki pa yung mga laman. So dito idol, ang lalayo po, i-try po natin hukayin idol, abot po dito yung mga ugat nito idol. Yan, try natin idol. Oh, ito idol. Ito po idol, mga ugat po yan idol. Ayan. Ito, mga ugat po yan, yan. Mga ugat po ng luya yan idol. Yan. So, walang problema po kahit dito sa gitna kayo mag-abono. Kasi nga, ang luya po, ang layo po ng mga ugat. So, ganyan. Example natin. Ibalik natin yung lupa. Dapat po mag-abono, malalayo lang po dito. Dito banda. Ayan. Kasi nga pag uulanin yan, sisip-sip yan sa papuntang ilalim.
हे प्रभु, हे प्रभु, हे Harinam Krishna Jagannath Premanand, ये।
Kaya kung ito, kung ta-travel man tong ano, bago siya malusaw sa tubig, pagdating niya dito banda, wala nang buo na ganito. Kasi yung buo na ganito idol, pag medyo lumapit siya dito sa puno, mainit po kasi yung abono idol. At saka pwedeng masunog yung balat nitong puno ng ating luya. At saka yun po yung pagsisimulan ng lanta idol. So yun lang mga idol. Additional learning na naman idol para po sa mga baguhan po sa luya mga idol. So maraming salamat mga idol sa pagsubaybay sa ating videos. Share and subscribe.